10 pesos lang. Ganda. Tag 10. Tag 10 pesos. Eh, ito ate, itong malaking square, 10 din?
Ay, hindi, madam. Ibang presyo niyan.
Magkano to?
50 pesos.
Ah, ito 50. Ito din bilog na ganito, 50.
Ah, 25.
Ah, ito 25.
Ay, hindi pala. 35 yan.
Ah, 35.
Yung isa ang
Yung mga ganito,
Yung ganyan, 20.
20. Ito cute tong 10.
Kita man no, dati kwak dita. Yung nga to ah.
Palengke Day, new arrival. Oh, plain white t-shirt, 120. Bra, 50 pesos. Yan, ang dami. May 3 for 100, 40 each. Ayan, shorts na ano, hindi maikling shorts, 160. Yan, oh. Ayan. May mga shoes. Palengke Day. Oh, ito oh, sa mga nagsusumba. Cute. Brand new ata kasi may tag. Active. Oh, pang Zumba nga. Uy, may bargain inside. Ayun, bargain inside. 10 pesos. Ayun. Ay, cute yung skirt di. Alex, oh. Cute. Ay, cute. Oh, tag 10 lang, oh, blouse. 10 pesos. 3 for 100. 20. Ito mga shorts sa ganito na maikli. 20 pesos. Oh, Gap. 25. Oh. May halaman doon? Oh, mag-check ako. Oh, sige. Ha? Magkano? Oh, mati tayo dyan eh. Oh. Dito ka nga, Alexandra. Maduga ka. Sorry po. <laughs> Maduga talaga. Anak ko po yun. Iwan niyo kasi ako. Excuse me. Maduga. Oh, 25 shorts. Iwan niya ako. Uy, may taho.
Taho, taho.
20 pesos. Ay, may mga halaman. Magkano po walis?
Yan.
Ah, wala, ito yung hinahanap natin ng pangluto. Magkano po ganito? Ah, 350. Ah, para kahoy. Last price 300. Ah, sige po. Wait lang po.
Ayun o. Ikot ako. Uy, may halaman. Sino may-ari? Ang ganda. Ba, ito. Magkano po ganito, ate?
Copper tone, 50 lang, ma'am.
Itong ganito po.
50 rin.
Pati ganon?
Ay, ito, ma'am, medyo pricey, ma'am.
Ito, ito.
Ito kasi ano to, 70 na lang ito.
Ah, 70. Ah, sige lang po. Tatanong muna.
Ay, oh, sige.
<laughs> Ah, sige.
Ano, pinakita ko lang sa'yo.
Ganda po.
Oo, ano yan?
70. Ay, sorry.
Si, ang pangalan?
Eh, yung ganito po.
70 rin.
70. Ito ganitong aglaw po, ate.
50 lang naman yan.
Ah, taga 50. Okay.
Ayan.
Ah, yung Dieffenbachia na yan, ate.
Variegated Dieffenbachia. 120 na lang.
120. Wow.
Murang-mura.
120. Murang-mura nga po.
Punta na kayo dito. <laughs>
Oo. Punta na kayo dito sa palengke ng Bauang.
Hanapin sila ilawang.
Oo. Ito sa'yo din to, ate.
Yes, ma'am.
Painted Lady.
Si Painted Lady.
Magkano po?
50 na rin lang yan.
50. Wow, 50 lang. Yung ano, yung Paraiso Verde.
Ito po, 100.
100. Pwede. Uy.
Ito, nakalimutan ko. Ano pangalan nito?
Ang ganda. Oo nga, ayun, oh, terno sila, oh. Both sides, no, pag ano ilagay. Sige, tatanong muna ako dito. Ito, may manjula. Sa'yo to? Magkano po ganito? Ha? Magkano po?
Ay, ano lang po yan, kahit 50.
50. Ah, pwede. Ay, ayan yung white po. Magkano po yung white na bulaklak?
250 yan, 250.
Ano pangalan po, ate?
Doña Aurora, ito Doña Cory.
Uy, mga dunya.
Ito yung Doña Luz. Ito Cory siya, pero malaki na. Maraming bulaklak.
Oo nga, ang ganda.
Palabas, palabas. Ganito yung ano niya.
Opo.
Ganito siya.
Oo, pareho sila. Oo. Oh.
Bali, tatlong klase. Ay, nga, apat na klase pala. Isa, ito mas lighter yan.
Ay, ito.
Wala na dagayo.
Oo.
Hindi, jack mo nga nagaya.
Mga dunya-dunya.
Sino nga tagdadadaga? Ano nga yung
Ang dami dito. Ang daming halaman. Magkano po? 100. Ito, anong puno po?
Rambutan po yan, ma'am.
Ah, rambutan.
200 naman po yan. Yan po, dalandan.
Ah, dalandan ito po.
Santol labang po.
Ah, santol.
May lemon.
Opo. Ito, ano to?
Mangosteen po yan, ma'am.
Ah, maganda yan, mangustin.
Sige. Ang ganda. Ah. Yan? Maasan?
Yan po, nakita na lang na isa.
Ito?
Opo.
Yung maliliit na orange. Magkano po?
200, ma'am.
200. Ganda. Naku, wala po ako dalang pera. Wala akong pera. Magbi-video lang po ako. Ang saya po dito. Ay, magkano to? 60. Ayos ah. Ito po ganito lang. Ah, same price po. Ah, 66. Ah, ito. Magugustuhan niya. Ang ganda. Ay, ito. Ano to? May mga kalamansi din to. Babalik na ako. Ito, Homa. Homa na green. Golden Homa? Homa? Oo. Ano naman po kayo dito, di ba? Ah, Thursday and Sunday. Oo. Talong, oh. Ayun, may talong din. Uy, may kawayan din, oh. Magkano po yung golden bamboo? 100. O ano, Sara, tara. Pili ka na.
Malik lang kami titigdan pili.
O nga pala, shout out kay Bike Tayo. Nagpapa-shout out po yun si Bike Tayo. Ang daming bag. Ladies t-shirt. 50. Ang dami. Uy, ang cute ng shoes. Bra, ay sorry po. Waka waka. Ah, yung pants na malambot, maluwag, 70 each. Garter shorts, 50.
Iya dayong di duwa.
Uy, ang ganda nitong pants. Shorts, 50. Pants, 50. Uy, 10 pesos, oh. Tsaka 20, gaganda. Uy, ang ganda nun. Oh.
Ito naman, dried fish. Wow. Oh. Bulilit. 1/4 60. Tuyo. Uy, may deal. Ayun, oh. 60, one half. 85. Uy, ang laki ng bangos. 85 yung one half. So, 160, 170 isang kilo. Ito, masarap ito, ah. Oh. Uy, 60. Oh, may talaba. 150, one half. Uy, pasayan. Uy, may kugita, oh. Oh? Magkano po ganito, tay?
250, madam, isang kilo.
250. Ah, pwede na. 150, isang kilo. 150, laki na. Hotdog. Ah, ayun.
Ate, may gunting ka dyan?
Salad, oh.
Ate, gunting.
Ay, wala po akong dalang pera. Bukayo, magkano po?
35 po, tatlo 100. Pag sa baso po, 30.
Ah, okay. Thank you. May puto. Ang daming pagkain dito. Ayan, napagod sa pag-iikot. Umorder kami ng halo-halo at saka black gulaman. Ito lang. Dito sa ano, Hinhaw. Dito sa palengke ng Bauang. Ayan, katapat ng Cindy's Bakery. Yun po yung sikat nila na bakery dito, yung Cindy's. Yan lang po. Ito, mga gulay. Ito, pang dinengdeng, saluyot. Magkano po tali ng saluyot? Isang tali. Isa po. Oo. Oo, wait lang.
Isang tali ng beans. Magkano po? Oh.
Yung beans, 30.
Opo. Tapos yung saluyot din. Ito? Okay na yan. Ampalaya. Bibili ako ng ampalaya. Ayan, ampalaya. Native. Yan lang po.
95.
95. Ay, kalabasa po. 20 po. Ah, sige po. Yan lang.
Mushroom.
Wag na yan. Oo, yan lang po. Yan, nakabili na po kami.
Totoo yun? Saan ba sila nagsalita?
Ang saya. Pag market day.
Sa pulubi. Pero hindi hinamak. At kinalimutan paglingkuran ang Diyos kahit sila pinahamak na pulubi.
Ayan, sweet Fuji apple, 3 for 50.
Yung mayaman na pera.
Yes, ma'am.
Pero ang kanyang inuna ay ang mga bagay na hiwalay sa kalooban ng Diyos. Nang mamatay sila, yung sagana sa lupa at masarap ang kalagayan sa lupa, magandang kalagayan, na iba, na iba na kapalit yung mayaman.
Magtanong ka.
Ano daw?
Sabi sa Lucas, namatay ang mayaman at
Ayan oh.
Tanong nyo ba?
inilibing.
Kayo mga alam niyan.
Nang madilat ang mata, nasa apoy ng pagdurusa.
Magkano po avocado? 120.
O diba?
120. Bili ka, lagyan ng gatas.
Napalitan yung mayaman nang mamatay.
Ah.
Hindi ang lahat, hindi.
Isang kilo po.
Nang madilat ang mata ng mayaman,
Yung hinog na.
Yung hinog na po, ate.
siya ay nasa apoy ng pagdurusa. At si Lazaro ay nasa pulubi nang
Ay, hindi ko pala to wallet.
Okay lang, kumuha ka lang sa'yo.
siya mamatay, nandun siya
Anong okay lang? Ubusin nyo lang naman, wala na lang.
Ah.
sa dulo ng Panginoon. Ibig sabihin,
Kaya nga may kanya-kanya kayo.
Kilo, ma'am.
Isang kilo lang.
magandang naghihintay sa tao.
Oo nga, baka ito yung magamit ko.
Hindi pag namatay ang tao, tapos na hindi. Bagamat ang tao ay may takda, sabi ko nga kahit ikaw ay Miss Universe, na maganda, matalino, brain, may beautiful
Ito na, ma'am. 160, ma'am. 100.
Salamat.
brain. Yung Miss Universe, pag nawala sa lupang ito, namatay, ihiga mo sa lupa.
Oo.
Kabila, tay.
Itabi mo yung namatay na baboy, itabi mo yung
O, doon ka na bumili sa tindahan ng ano?
Ha?
pagkaraan ng isang linggo, pare-pareho na
Gatas.
Eh, papalaman ko yan sa tinapay.
lamang, unti-unti umaapaw na
Ah.
May itlog.
ang kanilang katawan ay babalik sa lupa.
Ayan.
Sabi naman yun.
Uwi na po kami.
Ay, may condensed milk sa bahay.
Magluluto kami ng dinengding. Magpiprito ng tilapia.
Tilapia.
Ayan. Yan po yung ulam ngayong tanghalian.
Ulit ka na naman dyan.
Ate Marilu, umupo ka doon. Camila dito.
Ano ba yan? Magpaupo na lang ako.
Eh, magpahinga ka muna.
Pahinga mo lang muna yan. Mabuti na yung nakapahinga kaysa yung mahilo ka na naman.
Kaya nga, madali lang naman itong mga gawain. Kaya, kami naman nagluluto doon, nag-ano kami ni Paulo doon sa bahay. Sanay naman kami sa ganito.
Meron na tayong mga pinirito rito. Anong gusto mong palagay?
Ay, piprito ko lang din itong binili kong tilapia.
Tilapia.
Saka yung magkano tayo gulay.
Meron na tayong tilapia. May tilapia. May ano bang pinirito ka natin Marilo dyan na ipainit?
<laughs>
Oo, meron pa.
Tsaka magdidinengding ako, auntie. Ayan, maghihimay ako.
Ay, uy, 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 uy.
Ay, ay, ay.
Kaya mo, kaya.
Para may ulam. Oo! Tapos bukas, mag-aadobo ako ng sitaw dahil favorite ko yun.
Ay, sarap!
Oo, may sitaw dyan.
Aray, ay, ano ba yan? Kasi dapat natanggal ito.
Oo.
Dapat.
Saan ba ilagay ang tig? Lipat natin yan para malamang.
Kasi may, oo nga, masikip yung table.
Sa ilalim, ano? Ay, kailan may aso dito?
Kaso ano, may aso dyan.
Ano ba ilagay? Dito. Dito lang sa ano, sa extension.
Pwede doon sa ilagay sa ano. Ayan, doon sa ano. Kasi ang...
Para maluwag yun.
Yeah, oo.
Ayan, thank you so much. O sige, ate, hawak ko. Auntie, auntie. Ayan. Sabi ko, kaya naman namin magluto eh.
Ano?
Nagluluto naman kami lang sa bahay.
Ay, laswa!
O, laswa.
Alam mo ba yan ang pinaluto ko doon sa sister-in-law ko. Sabi ko, Lori, ang gusto ko yung apan-apan. Alam mo apan-apan? Ano yan? Yung kangkong na inadobo, tapos nilagyan ng bagong alamang.
Ano. Ay, yun.
Ang masarap yun.
Ah, okay.
Oo, sarap yun. Yung na ano sa kwan, ang konti-konti, ang mahal-mahal 70 pesos sa ano, anong restaurant ngayon yung ano ba yan?
Uy, napakamahal naman.
Chowking!
Huy.
Ah, yung ano na yun, yung Chinese kangkong niya.
Meron yun! Yung, oo, yun, yung Chinese kangkong yun.
Ah, ay nako, ang ginagawa no ni Paulo Ante, nilalagyan niya maraming
70 pesos yun.
Ginagawa ko dito ako, mag-garlic, tapos igigisa kong ganyan.
garlic.
Tapos oyster sauce.
Kaya nga.
Puta, magkano lang?
Ang sarap.
Isa yung Chowking, magkano yun?
Ay, ano yung 70?
Oh.
Mahigit. Kaya yung gano'n nga, ang sabi ko, apan-apan at saka laswa yung ginagawa mo ngayon.
Ay nako, kayang-kaya ating lutuin yun.
O yun.
Oo nga.
Umupo ka ate, maano ka, mahilo.
Yung mga ibon, tsaka itlog.
Mag-ano ka kaya muna, humiga ka muna dun sa kwarto.
Hindi.
Ah, sa bagay, mainit dun.
Hindi ako marunong mga ano, mahiga.
Upo lang, upo ka lang dun.
Ayan, huhugasan na lang ito. May tubig na kasi para hindi mangitim. Ayan, ampalaya, may beans, kalabasa, saluyot. Ayan. Ayan. Nagluluto na po ng pritong tilapia.
Halo. Hindi.
Ah! Kalabasa, may buto, itatapon ko sa lupa. So, baka kusa siyang tutubo. Iano ko lang dito. Para may kalabasa na tayo. Saan ko siya ilalagay? Yan, ang dami ko pa pong walisin. Hindi pa po tapos talaga. Saan ko kaya siya ilalagay? Ah, alam ko na. Dito. May palatandaan ako. Dito siya. Yan, dyan ko siya ilalagay. Balik na po ako doon. Yan po yung bahay ng lola ko. Diyan muna kami nakikitira. Yan. Nagluluto na po ako ng gulay.
Kalabasa naman. <laughs> Ayan. Oo, dirty. Patoy. Hindi ko pwede sabay. Cherry, nagluluto eh. Magpapakarga. Nagluluto eh. Sus, ang lapit naman ng mukha. Ah. Luto na po.
Oh, yes, Sarah, sila. Tingnan tayo doon at pag ako bigla
Nilagyan mo na ng bagoong?
Hindi pa po. Mamaya po, ano, lalagyan ko po ate. Iano ko na? Sabay ko na?
Oo.
Ah, sige.
Lagyan mo.
Lagyan po natin siya ng bagoong na isda. Ayan. Konti lang pa, di masyado maalat. Oops. Tikman na lang kung maalat. Dagdagan na natin tubig. Ayan. Yan po yung pangpasarap. Bagoong. Antayin muna natin siyang kumulo. Lalagay na po natin yung talong. Ayan.
Wow, sarap niya na. Pachoy, palakad-lakad. Meron medyo maliit dyan, ano po, 80 pesos, 41 half. Pag ganyan, 150.
Talaga,
Yan, kain po. Kain na. Kain na.
Fish da.
Fish da.
Ay, tabi pala ako sa'yo.
Tabi ka na dyan. Wala akong malakad si Kuya mo. Ito ko ito ano. Itong ano.
Choy.